One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, lalong gumaganda ang Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Happy Thursday sa atin lahat. Ang bilis ng araw, no? So, today is Thursday, tomorrow is Friday, and the next day is Miss Earth na. Are you excited, guys? Ako, syempre, excited ako para sa labanan dito sa Miss Earth. At talaga naman, masasabi ko naman, iba talaga ang ganda ng mga beauty queen from Miss Earth. Kasi dito talaga sinasala talaga nila yung kandidata nila. In fairness, ha. So, tingnan natin kung sino ang susunod na magiging reyna ng Miss Earth. Sabing ganun, ano daw ang tingin ko kay Miss Philippines? Aabot ba sa dulo ng competition? To be honest, si Miss Philippines, I trust na makikipagpukpukan yan dito. And then, feeling ko aabot yan ng top 8, top 4. So, abangan natin. Medyo exciting ang Miss Earth ngayong taon na to kasi syempre, magagaling ang mga kandidata. Pero syempre, tingnan natin kung ano ang mararating ng ating pambato. But think positive lang, guys. Malay nyo, umabot siya sa top 4. Diba? So, yan. At bukod dyan, syempre, eto talaga inaabangan to ni Christine Ann Perez, ang pambato natin dito sa Miss International na si Angelica Lopez. Yes, na umaarangkada nga ng bonggang-bongga. Pero Angelica Lopez, wala sa prediction ng mga Latina page. Yes, nakakaloka, no? So siguro hindi nila nakikita yung ganap ni Angelica Lopez. But for me, ay nako, yung mga pinapakita dito ni Angelica ay talaga namang masasabi ko, palaban at kabog. So, yon. At excited ako dahil syempre, malapit na ang kanilang preliminary competition ay magaganap naman sa next day after ng Miss Earth. So, Sunday. Talaga naman dito magkakaalaman na kung sino ang magaling na kandidata. Syempre, hindi magpapakabog ang Philippines dyan. Ako, tingin ko kaya ni Angelica maka top 5, promise. Pero, yung sasabihin mong title, hindi ko alam kasi marami din talagang magaganda. Andiyan dyan si Colombia, Venezuela, na talagang masasabi ko, oh my gosh, nakakaloka. Pero parang feeling ko walang back-to-back na magaganap.
But lalaban yung Miss Venezuela. So sabi ng ganun, kapag daw reigning queen, tapos yung bansang yon ay na-El Tocuyo. So tingnan natin kung may El Tocuyo si Venezuela dito. But tingin ko hindi. Kasi talagang iba din talaga yung ganda na meron siya at palaban, <laughs> di ba? So yun, so maraming magaganda din dito sa Miss International, kaya feeling ko medyo mahigpit ang labanan. But tiwala tayo kay Angelica Lopez na mag-shine like a diamond star dahil iba ang gandang binibini. Di ba, Christine Ann? So yun, excited na dyan si Christine Ann para sa labanan dito sa Miss International. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Peru sa Miss Earth Universe International. Anong masasabi mo sa beauty nila? Tingin mo, Mama Sam, mag-Grand Slam kaya sila? Isa sa mga matinding kalaban ng bansa natin ngayon sa international pageant na sinasalihan sa Miss Earth, Miss Universe, Miss International, ang mga pambato ng Peru. Yes, kung tayo meron tayong Angelica Lopez, meron tayong Ira at saka si Chelsea Manalo na talaga namang umaasa tayo na kaya nilang makarating sa dulo ng kompetisyon dito sa Peru. Ay nako, mukhang sigurado sila na kaya nilang mag-penetrate dahil sa ganda ng meron sila. Si Miss Earth Peru, nako, sabi ko nga nung nakita ko siya, in fairness, oh, ang ganda kahit tanggalan mo ng makeup, maganda talaga siya at class yung beauty niya. And then dito naman sa Miss International, yes, isa din to sa mga masasabi kong maganda din yung kandidata nila. And then, lalo na sa Miss Universe na ang lakas nako na pwedeng makuha ang corona ng Miss Universe. So ako tingin ko si Miss Peru sa Miss Universe, si Tatiana, sigurado to. Pero sa Miss International, si Sofia at saka si Niva, tignan natin kung ano ang mararating nila sa competition. Malay mo, mag-title sila, di ba? Diyos ko, good luck. Ay nako, bongga yan. Palaban talaga sila. Pero syempre, mas palaban yung pambato <laughs> natin. Dahil kahit anong mangyari, talagang lumalaban talaga. Hindi lang ganda ang inilalaban nila, kundi yung quality ng pagka-Pilipina nila. In fairness naman sa mga pambato natin, talagang palaban at strong, di ba? <laughs> So, yon, good luck. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang tingin mo kay India at Pakistan dito sa Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam, papasok kaya sila sa semifinals? To be honest, malakas ang potential na makapasok si Pakistan at saka si India sa top 30. Si India medyo, sabi ko nga, abangers tayo dito kasi iba din talaga ang pinapakita ng India dito sa competition. Si Pakistan parang feeling ko pwede top 30. Tapos hindi ko alam kung mapalo pa yan sa next cut.
Pero si India possible, di ba? So medyo nakakakaba, pero sige lang, tingnan muna natin kung ano yung ipapakita nila sa preliminary. At tignan natin kung kakabog nga ba ang India at saka si Pakistan, si Ria at saka si Noor, di ba? Ay nako, iba din talaga yung pinapakita ng mga to at sabi ko nga, medyo nakakatakot din, <laughs> di ba? At ay nako, yung mga galawan nila medyo masasabi ko na palaban, di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo kaya-kaya mag last two standing ni Colombia at Peru dito sa competition ng Miss Universe Colombia? Actually, nananahimik si Colombia, no? Hindi siya yung katulad ng mga Colombia na pinapadala sa Miss Universe na sobrang talagang powerful, ingay, at mararamdaman mo talaga na nakakatakot silang kandidata. Pero ito si Miss Colombia ngayon, parang tahimik lang. Ako, yes, possible din naman kasi iba din naman ang ganda ni Colombia, matangkad at alam natin na very class ang ipinapakita niyang galawan dito. So tingin ko Colombia, yes, makikipaglaro dito sa competition ng Miss Universe at possible na makarating niya sa dulo ng competition at mag last two standing silang dalawa ni Peru. Si Peru, isa din to sa mga nakikita natin, ako, pwede din to mag Miss Universe. Pero tingin ko, mas kaya ni Peru talaga makuha ang corona, <laughs> di ba? So yun, so tingnan natin, abangan natin yan kasi syempre marami pang pwedeng mangyari, marami pang pwedeng maging eksena dito sa competition ng Miss Universe, di ba? Are you excited, guys? Kasi ako excited ako at talaga namang masasabi ko, iba din talaga ang Miss Universe ng mga kandidata. Pero yung ganap dyan sa Miss Universe ay medyo naluloka lang ako. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, boots ni Celeste, ginamit ni, tawag dito, Chelsea Manalo. So, ano masasabi mo? Actually, hindi lang si Chelsea Manalo ang gumamit ng mahiwagang boots na yan. Ginamit din yan ni Beatrice Luigi Gomez during ano. Siguro ayan yung gamit ng Miss Universe para sa mga kandidata, di ba? So, siguro nasa baol. <laughs> So, yun, paggamit. Di ba ganyan din sa Binibini? Yung parang damit ni ganito, pinagamit kay ganito. So, naiintindihan ko kasi syempre kailangan nila ng styling, kailangan nila ng may mga eksena. So, yung stylish nila, siguro, kinuha yung isa yan sa mga gamit doon sa Miss Universe Philippines, pinagamit kay Chelsea Manalo. At least, di ba, hindi naman niya ginaya yung damit ni Celeste. Ang importante, may sarili siyang styling. Ayun nga lang, parehas lang sila ng boots at wala namang kaso yan, di ba? So, mas bumagay nga kay Chelsea Manalo yung boots na yan, eh. <laughs> Di ba? So, yun. So, okay lang yan.
So next, chika, finally nagsama na sa isang frame si Miss Thailand at Philippines. Tingin mo, Mama Sam, possible kaya na mag-top 3 dito si Miss Philippines, Miss Thailand, and Miss Peru? Medyo, yes, pwedeng mangyari, but ano yan eh, matinding labanan talaga yan pag nagkataon. So, exciting kung ganyan. Pero syempre, hindi ko yan ma-assure sa inyo kasi syempre, hindi naman natin alam kung ano ba ang galing at lakas ng ibang kandidata. So, maaaring hindi natin sila nakikita katulad ni South Africa na sinasabi nila, naku, mukhang mahina naman si South Africa, hindi naman napapansin. But ayun ngayon nakakatakot, yung hindi masyado umiiksena. Kasi baka mamaya may iba na pala siyang ginagawa. Katulad na lang ni Andrea Mesa noon, na laging napupull out, di ba? Na hindi siya napapasama talaga sa mga girls na lakad doon, lakad dito. But tingnan natin, abangan natin kasi depende yan talaga sa galawan ng mga girls. Ako parang feeling ko, pwede naman. Kasi malaki naman yung chance ni Miss Thailand, malaki din yung chance ni Miss Peru, mas malaki din yung chance ni Celeste. So lahat naman ng kandidata ay may chance na makarating sa dulo ng kompetisyon. Pero depende na lang talaga yan sa magiging laro ng bawat kandidata. At tingin ko, kakayanin naman nila. And then doon naman sa chika, nagkagulo sa hotel dahil kay Miss Thailand. Eh paano naman kasi yung pinuntahan ni Miss Thailand na hotel doon ay ang daming Thai citizen. So parang feeling ko doon nagpuntahan. So isa tong paandar at eksena. Pero kung tutuusin, hindi naman siya katulad talaga ng inaasahan mo na nakita at pinagkaguluhan. Kasi mga Thai nga kasi yung mga nandoon, yung mga tagahanga niyan Thai. At ayun, nagkagulo sila doon. Siyempre, ang majority, madaming Thai, eh anong isisigaw? Siyempre, halimbawa, isigaw nila si Philippines, isisigaw nila dyan, Thailand, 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 di ba? So, yun. So, alam mo na yung paandar ng organization ng Miss Universe Thailand. Kaya nila talagang gumastos, kaya nilang lumaban para lang sa corona. <laughs> At gagawin nila ang lahat, makuha lang ang corona dahil this is a competition. Naiintindihan ko na lumalaban sila at naiintindihan ko na talagang marami talaga silang paandar at eksena. But nandoon kasi na dapat maintindihan din natin na competition kasi to at gagawin nila ang kanilang makakaya, di ba? So, yon. So, tayo, kalma-kalma lang ang laban ni Miss Philippines. So, tingnan natin kung oobra nga ba yung strategy game na Miss Universe Philippines dito sa Miss Universe. Kasi kung iisipin mo, iba ang eksena nila. Mas parang gusto nila maging dark horse, mas gusto nila yung simplihan lang yung laban, then biglang manggugulat, yung mga ganon. So, Philippines, they know when to pick. <laughs> So, yon.
So, nakakaloka, di ba? So, iba kasi yung ganap, iba yung galaw ni Miss Philippines. Kaya, medyo yung iba ay nakukulangan. Pero hindi mo alam, baka mamaya biglang umarangkada yan sa prelim. I hope so. So, nandoon tayo na syempre positive lang at nandoon tayo na sige lang, support lang tayo. So, kapag sumusuport, hindi mo naman kailangan maging negative sa mga iniisip mo eh. Kung nakikita mong ganito, pagtiwala ka lang. Kumbaga para hayaan mo lang. So, malay mo naman, di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.